Gaano nga ba kahalaga ang isang rosaryo sa isang madasaling Katoliko? Maituturing natin siya bilang isang kawal na armado ng pinakamakapangyarihang sandata sa larangan ng espiritual na pakikidigma. Inyong matatandaan, sinasabi lagi ni Padre Pio na at tinuturing niya ang rosaryo bilang isang sandata niya. At kung taimtim mo itong dinarasal araw-araw, mapagkukunan mo ito ng mga biyaya at grasya at proteksyon na espiritual. Isa sa pinakamalakas na sakramental ng Simbahang Katoliko, ang rosaryo. At yan ay aking tinalakay na sa mga nakalipas na episodyo. Kaya naman pag-uukulan natin ng pansin ang isang rosaryo na tila isang kayamanang di maiiwan ng yumaong lola ng isa sa mga kasapi ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na nagbahagi ng istoryang aking tatalakayin ngayon sa ating pagtatanghal. Ang ating istorya ay magsisimula matapos ilibing ang naturang lola. Subaybayan at alamin ang mga detalye at manatiling nakatutok. Ang istorya ngayon araw ay pinagbigay alam sa akin ng isang kasapi o miyembro ng aming mga buwanang mga donante o taga-abuloy na binansagang mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Ang kanyang karanasan ay di biro at halos di kapani-paniwala ngunit tunay na nangyari. Itatago na lamang natin siya sa pangalang Kasapi. Ang pangbungad na eksena ay ang pagtitipon ng mga kaanak ni Kasapi matapos nilang ilibing ang kanilang lola na yumao sa lalawigan doon sa norte, so mga Ilocano. Sa bahay ay biglang di mapakali ang kanyang kapatid na babae at tila wala sa sarili niya. Nilapitan siya ni Kasapi upang pahinahunin at pakalmahin, ngunit pilit nitong sinasabi na inaapakan daw ng lola nila ang paa niya. Nang biglang naliyo si Kasapi at tila nawala ng malay. Bagaman nakapikit na parang tulog at nagdilim ang lahat, ramdam niya at naririnig niya kung ano ang nangyayari sa kanyang kapaligid, kaso nga lang ay di siya makapagsalita. Ngunit ang katakataka ay nagmistula siyang tagapagsalita ng kanyang lola na nagpahayag ng kanyang mga saloobin at mensahe para sa pamamagitan niya. Bukod dito, nagsalita daw siya sa malalim na wikang Ilocano na di naman siya bihasa dahil lumaki siya sa Maynila.
Ang una daw sinabi niya ay ni Dinak May Inang Gaman. Si pangalan ng tiyahin niya, hindi pa niya ako hinahawakan, sabi raw ng lola niya. Ito ay patungkol sa nangyari matapos yumao ang lola ni Kasapi sa ospital kung saan ang lahat ng mga kaanak niya doon ay lumapit sa kanya at hinawakan siya. Ang kaisa-isahang di gumawa nito ay ang tiyahin na kapatid ng ina ni Kasapi. Dahil naroon siya at narinig ito, agad humingi siya ng tawad sa kanyang lola. Siyempre ito ay sinabi niya sa kay Kasapi. Matapos nito ay pinahayag ang sumusunod. Nalipaton niyo diay rosaryo. Ibig sabihin, nakalimutan ninyo ang rosaryo ko. Bilang paliwanag lamang po, hindi ko po alam kung ano yung talagang salitang yon dahil di naman po ako Ilocano, baka yung mga Ilocano sa inyo naiintindihan yon. Sabi sa akin ni Kasapi, ito daw ay malalim na Ilocano. Magpapatuloy po tayo. Kaya naman dali-dali silang hinanap ito, ngunit nabigo sila. Nagpadala na lang sila ng isang rosaryo na sa tulong ng kaibigan nilang doktora na kumaripas papuntang sementeryo kung saan isinasara na ng mga sepulturero ang puntod. Sa kabutihang palad ay bukas pa ito at nailagay ito sa ibabaw ng kabaong. Makalipas na ilang sandali ay nagsalita uli si Kasapi at sinabi na di niya nagustuhan ang rosaryo. Ibig sabihin yun ang mensahe ng lola niya. Sa pakiwari ng mga kaanak ay hindi nabasbasan ang rosaryo kaya bumalik ang doktor at pinalitan yung rosaryong una nilang dinala sa sementeryo. At doon ay sinabi ni Kasapi na nakahiga pa at tila walang malay ang naalakon. Ibig sabihin, nakuha ko na ata, yun ata sa Ilocano. Sa puntong ito ay nag-alala na ang ina ni Kasapi para sa kanya at sinabi bilang mensahe sa ina niya na lola naman ni Kasapi, humayo ka na, nagtatagal ka na dito. At sa puntong iyon doon nagbalik ang malay ni Kasapi at nagising siya na tuyong-tuyo ang lalamunan. At dito natapos ang kababalaghang pangyayari. Ano kaya sa palagay ninyo ito? Sa aking pagkilatis, wala naman ako nakikitang masama dahil maganda ang layunin ng lola ni Kasapi. Nais lamang niyang ipadama ang masasabi nating munting hinanakit sa isang anak na di humawak sa kanya at ang pagkalimot sa isang rosaryo na ipinapalagay ko na mahalaga para sa kanya. Marahil ay paladasalin siya ng rosaryo nung nabubuhay pa siya at may debosyon sa ating mahal na Birhen. Hindi ko maubos maisip na hihilingin ito ng isang masamang espiritu.
Bueno, kahit ano pa man ang kuro-kuro tungkol dito, isang bagay ang tiyak. May isang mundo sa kabilang buhay, ika nga. At isabubuhay natin ito sa piling ng Diyos kung tayo ay tapat sa Kanya o sa kasamaang palad sa piling ni Satanas kung itinakwil natin siya. Nasa atin ang pagpapasya sapagkat malaya ang ating kalooban. Ang rosaryo ay maaaring ang pinakamahal na debosyon ng pananampalatayang Katoliko. Ito ay tunay na makakatoliko at ang mga butil kung saan sinusubaybayan ang mga panalangin ay mismong isang simbolo ng simbahan. Isang Biblia, isang rosaryo, ang medalya ng isang santo, ito ang mga material na tanda ng isang Katoliko. Kaakibat ng pananampalataya, panalangin at pagkilos, ang rosaryo ay ang pinakapuso ng kung sino tayo. Ang mga butil at kadena ng rosaryo mismo ay madalas na sinasalamin ng ating pagkatao at pag-asa. Ang mga Katoliko ay kalimitang inililibing gamit ang rosaryo, maingat na nakapulupot sa mga nakatiklop na kamay at wala nang hihigit pang simbolo kaysa dito bilang pangunahing debosyon ng isang Katoliko. Kaya naman tila nagdadamdam si Lola ano po nang siya ay nilibing nang wala ang kanyang rosaryo. Isa sa mga pangako ng mahal na Birhen sa mga nagdarasal ng rosaryo ay ito. Yung mga tapat sa pagbigkas ng rosaryo ay makakamit sa panahon ng kanilang buhay at sa kanilang kamatayan ang liwanag ng Diyos at ang kasaganaan ng kanyang mga biyaya. Sa sandali ng kamatayan, sila ay makikibahagi sa mga merito ng mga banal sa paraiso. At sinabi rin sa atin ni Sister Lucia ng Fatima ang sumusunod. Walang suliranin, sinasabi ko sa inyo, gaano man ito kahirap na hindi natin malulutas sa pamamagitan ng pananalangin ng Santo Rosario. Sa pamamagitan ng Santo Rosario ay ililigtas natin ang ating mga sarili. Aaliwin natin ang ating Panginoon at makakamit natin ang kaligtasan ng maraming kaluluwa. At di rin nagkulang si Padre Pio na paalalahanan tayo tungkol sa kahalagahan ng pagdarasal ng Rosaryo.
At yan ang istoryang nais kong ibahagi sa inyo na nagpapakita sa kahalagahan ng rosaryo, na naway lagi nating dasalin araw-araw sapagkat yan ang bilin sa atin ng mahal na Birhen ng Fatima. Sa lahat ng kanyang pagpapakita sa Fatima mula Mayo 1917 hanggang sa Oktubre ng taong iyon, ay lagi niyang ipinapaalala sa mga tagakita o visyonaryo na palaging magdasal ng rosaryo. At siyempre, yan ang mensahe ng mahal na Birhen para sa atin. Kaya dapat nating sunurin ang kanyang kahilingan. At dito po tayo magwawakas, at kung naibigan po ninyo ang ating pagtatanghal ngayong araw, mangyaring suportahan kami sa pamamagitan ng pag-like, pagkomento, at pagbabahagi at pag-share ng video ito. At para sa inyong mga bagong tagapanood, mangyaring mag-subscribe na po kayo sa aming channel. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang notification bell o ang kampanilya sa kanan nito para maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na mga episodyo sa hinaharap. At umaapela rin po ako sa inyo, suportahan niyo po kami sa pamamagitan ng pagiging isang miyembro ng mga alagad sa Kalinga ni Padre Pio. Ito po ang samahan ng mga buwan ng taga-abuloy at mga donante sa aming apostolado upang maipakalat ang pagkakakilanlan kay Padre Pio. Mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa bilang benepisyo at ito po'y naaayon sa halaga ng inyong buwan ng abuloy. At bilang regalo, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwan ng abuloy. At ang mga misa po ay para sa inyo, hindi po ito sa mga yumao. Ito ay para sa inyo upang makamtan ninyo ang mga biyaya ng nakukuha sa pagpapamisa. At para sa mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org, www.angtinignipadrepio.org. At ang pamamaraan po ng pagbibigay ng abuloy ay pwede pong direct deposit sa aming BDO account o sa pamamagitan ng GCash via bank transfer sa aming BDO account. At meron din po kaming personal na GCash account sa ilalim ng aking pangalan. At mas pinapaboran po namin ng bank transfer dahil diretso na po ito sa aming BDO bank account.
At sa punto pong ito, nais ko pong pasalamatan kayo sa inyong patuloy na pagtangkilik sa aming YouTube channel at lalong-lalo na po sa mga miyembro ng mga alagad sa Kalinga ni Padre Pio na naway mabiyayaan kayo ng ating Panginoong Diyos ng maraming mga grasya para sa inyo at sa inyong mga pamilya. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.